Ina at Reyna ng ating bayan dito sa Sampaloc, Maynila. Sa ating ginaganap ngayon sa na tradisyon na alay lakad, halina at panalangin na kasama niya habang ating isinasaw- isinasagawa ngayon ang paglalakbay na ito patungo sa kanyang dambana. Hilingin natin sa Diyos sa tulong at paggabay ng ating mahal na ina ang mga biyayang kinakailangan natin sa araw-araw nating pamumuhay at ilayo tayo sa lahat ng sakit, kapahamakan, at anumang sakuna upang patuloy tayong makapaglingkod sa Diyos at sa ating kapwa at makapagdebosyon sa ating mahal na ina.
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, niloob mong lumigaya ang buong mundo sa pagkabuhay ng iyong anak na Panginoon nating Hesukristo. Alang-alang kay Mariang Birhen, Ina ng Diyos, ipagkaloob mong makamtan namin ang galak ng buhay na hindi matatapos. Iniloob namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal na kapatid, si Maria bilang bagong Eva, siya ang bagong simula ng Diyos para sa ating lahi. Sa ating pagpaparangal sa Kanya sa araw na ito, samahan natin siya sa ating panalangin, sa ating Ama at Lumikha. Sa bawat kahilingan, ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang simbahan naway
At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami sa amin. Panginoon, Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak. Tayo sa Panginoon, ngayon at kung kami mamamatay.
Tayo, bilis mo! Tama! Sa kanila sabay.
Sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
ngayon at kung kami mamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo po kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo po kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo po kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo po kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo.
Nasa Pasig na kami.
Okay na.
Sa gitna tayo ng kalsada.
Parang kailangan mo na ng ambulansya. <laughs>
Pero di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Pinagpala sa
Tita dito. Nauna pa sa atin sila.
Si kasama na, nakasabay natin yan?
Hindi, hindi pa tayo, di ba nag-stretching ka?
Oo.
Sabi niya sa akin, ang dami pa yan. Ah,
Ayan na pa yung magsasalubong. Oh. Paano kaya tayo?
huwag na tayo tumigil. Pag tumigil pa tayo, hindi ko na kaya.
Papasok na tayo ng simbahan?
Pasok na tayo.
Ayun din.
Sabay-sabay na tayo, tol. Ha? Sabay-sabay na tayo. Binigay lang sa akin.
Viva Virgen!
Bilang pari, bilang mga naglilingkod sa bayan, pwede nating mabuti ang ating gawain upang lagi tayong pagpalain.
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Mahal na Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin niyo kami sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Sumainyo ang Panginoon. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu
Amen. God bless po.
Thank you po.
Santo.
Ingat po kayo.
Ay, no, nasa likod. Sila Ate Otes.
At sila'y at pumili ng buong pagpapayaan. Hindi ay iyong kapangyarihan sa mga isda sa lahat ng
Kaya pauwi na kami, natapos na namin yung alay lakad. Ayan. Nakakapagod pero worth it. Ayan. Bili na kaming suman.
Ah, bibili kayo ng mga pasalubong.
See you next alay lakad next year.
Pwesto ko, baka bibili kayo ng sumay.
Bye-bye!
Sabihin mo, sa sais yan, ha?
Bibili tayong kasoy.
Tag fifty pesos. Ano pa?
Ito yung bayad ko sa suman, te.
Kasoy, kasi ma'am,
Magkano sa kasoy?
one hundred lang malaking baso. Ito, pinakamalaki siya.
Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala